Wow, ganito lang pala kadali gumawa ng homemade D I Y Downy Fabric Conditioner at sigurado pong malaki yung kikitain natin dito. Mga pare ko, good news po, maganda po yung kita natin sa dishwashing liquid at liquid detergent. At kung ganun din po sa inyo, ito, pwede, pwede po kayo magdagdag ng produkto. At ang nire-recommenda ko po ay pwede po kayo magdagdag ng fabric conditioner. So ito, nabili din po natin sa online store, pwede Shopee o pwede Lazada. At sa halagang four hundred fifty ay makakagawa po tayo ng twenty-five liters na fabric conditioner. At ang tubo natin dito sigurado ay medyo malaki dahil twenty-five liters po ang pwede nating maibenta. Bili po natin ito ay may kasama po siyang procedure. Sa procedure naman po, bawat nagtitinda ay may kanya-kanyang procedure. Kaya basahin nyo lang po at sundin nyo po kung ano po yung kasamang procedure sa inyong kit. So ito na po yung kasama ng ating Fabcon kit. At ang una po dyan, ito, meron po siyang, uh, you know, Fab Gel. At ito, kasama pa siyang antibac scent and cap, antibac, neutralizer, colorant, fixative, anti-foam, at ito, preservative. So yun ang mga pare ko, yung kasama nitong ating kit. At ang gagawin lang po natin dito, very simple, ay paghahalo-haluin lang po natin siya hanggang makabuo po tayo ng fabric conditioner. Sunod po natin handa ay yung ating paghaluan at syempre yung ating paghalo. At lastly, yung ating tubig. So sa tubig naman po, pag gusto nyo po itong pambenta, ay kailangan nyo po mag-prepare ng twenty-four liters of water. Kaya mag-suma total ay twenty-five po yung ating magagawa. Pero kung gusto nyo naman po ng pansarili at uh, gusto nyo medyo malapot, ayan, fifteen to twenty liters po ang ating gagawin. Kaya kung fifteen, fourteen liters po ang ihahanda natin tubig. Kung twenty naman po, syempre nineteen po yung ihahanda natin tubig. At syempre susundin lang po natin kung ano po yung nakasulat dito sa ating procedure. At ang kauna-unahan niya po sinabi ay uh, mag-ready po tayo ng apat na litrong tubig na mainit. Inuulit ko, mainit. At ilalagay po natin dito sa ating timba. So kakukulo lang po nito mga pare ko eh. Kaya mag-iingat po tayo dahil ang init niya. Saka po natin ilagay at tunawin itong ating Fab Gel. At mag-iingat po tayo dahil mainit po yung ating tubig. Pagtunaw na po yung Fab Gel, saka po natin ilagay itong twenty liters of water.
At saka po natin haluin upang humalo yung Fab Gel sa ating tubig. Eto, sunod na po to. Pagkatapos po natin matunaw tong ating Fab Gel, ay sunod na po natin ilagay tong ating preservative at itong ating neutralizer. Then tapos, halo ulit hanggang matunaw itong ating nilagay dito. Then sunod naman po natin itong ating end cap na ilagay. At itong ating antibac. Then ganun ulit ito, halo ulit. Then sunod naman po ulit natin itong ating fixative. Natin. At itong ating antifoam. Ganun ulit ito, halo ulit hanggang matunaw itong ating nilagay. Then sunod na po natin itong ating colorant. Sa colorant naman po is wag po natin ilagay lahat. So timplahin lang po natin kung hanggang saan po yung gusto nating kulay. Wag po natin siyang ibubuhos lahat. You know, tapos halo lang po tayong ganun. Tingnan nyo lang mga pare ko, eh, kung satisfied na po kayo sa kulay, ay pwede na po nyong itigil ang paglalagay ng colorant. Yun, so okay na po ito mga pare ko. Eh. Halos kalahati lang po yung ating nailagay. Kaya ang susunod po natin dito ay palamigin po natin to para mailagay po natin itong ating scent. Then pag malamig na po, ayun, pwede na po natin ilagay itong ating scent at ilagay na po natin lahat para bumango po itong ating popcorn. At saka po natin siya haluin para kumalat at mag-even. Ayun, naamoy ko na. Ang bango nga mga pare ko eh. Popcorn na popcorn na po itong ating fabric conditioner. And then lastly mga pare ko, hindi nyo po ito agad-agad magagamit at maghihintay pa po kayo ng pitong araw bago nyo po ito magamit at maibenta. At kada araw po ito po ay hahaluin nyo ng three times a day. Isa sa umaga, isa sa tanghali at isa sa gabi. So ganun po katagal magkakuyuring. Ay labang patagal ng patagal ay paganda ng paganda at pabango ng pabango itong ating homemade Downy fabric conditioner. At itatabi ko na po ito at makalipas po yung mga pitong araw ay pwede na po natin itong gamitin. O naman ay ilagay natin ito sa ating bote at pwede na po natin itong ibenta upang kumita. Pero tayo hindi na po natin hihintayin yung pampitong araw upang i-upload tong ating video. I-upload ko na po ito dahil gusto ko na po kayong kumita. So,